Mga maliliit na isda na huli nila, pinamigay. Yun mga busing, tinanggal pala dito ang ulo ng malaking isda. Kasi subukan naman natin mag-ulam ng ganito kalaki sa bukid. Subukan nating lutuin ng malunggay lang sahog. At magpaksiw na rin tayo para maulam natin ng ilang araw. Sa sobrang laki pala ng isda, nahirapan yung kapitan natin magtanggal ng ulo. Ito palang kapitan namin si Ingracio Intig. Bago natin patuloy ang ating video mga busing, baka pwede pa-like naman dyan. Maraming salamat. At ito na nga, ginagamitan na ng palo para matanggal na yung ulo. Ang hirap talaga sa sobrang laki. Masarap din pala ito paglagyan mo na ng langka. Latab na latab talaga yung sabaw nito. At yung tungol niya masarap adubuhin, lalo-lalo na parisan mo ng tanduay. Yun mga busing, pwede naman ito mabenta kasama yung ulo. Dahil sa wala tayong ulam, kaya tinanggal na lang yung ulo. At ito yung paghahatian ng mga crew. Kasi yung mga maliliit na isda na huli nila, pinamigay yun sa tumulong. So yun nga pala nga busing, andito na tayo sa bundok. At pinaghiwa-hiwa na natin yung isda. Siyempre, sa sinabi ko na kanina, magsabaw tayo ng malunggay lang sahog at magpaksiw. Para 2 o 3 araw, may uulamin pa tayo. May isdang pula pala tayo, ito binigay ko na lang sa kapitbahay ko. Diba? Linis lang.